Nanindigan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na naaayon sa international laws and convention ang joint patrols ng Pilipinas at ng Amerika sa bahagi ng Batanes at West Philippine Sea. Ayon kay AFP spokesman Colonel Medel Aguilar, pagpapakita ito na iginigiit ng Pilipinas ang teritoryo at jurisdiction nito sa rehiyon at hindi nangangahulugang gusto nito ng tensyon. Sa unang 2 araw ng Maritime Cooperative Activity na magkaalyadong bansa, pinalipad ng Philippine Air Force ang dalawang FA-50PH habang inere naman ng US Indo-Pacific Command ang US Navy P-8 Poseidon aircraft sa himpapawid malapit sa tensyonadong Taiwan. Sa kanluran naman ng Lubang Island, bahagi ng West Philippine Sea, nagsagawa ng passing exercises ang BRP Conrado Yap at USS Gabriel Giffords, layong testingin ang communications capabilities ng dalawang hanay. Pero kinantyawan ng Chinese military experts ang drills at tinawag na mahina ang kapabilidad ng Pilipinas. Sa artikulong inilabas ng Chinese state media na The Global Times, sinita nito ang Washington sa umano'y pananadyang gamitin ang mahinang military force ng Maynila para subukan ang reaksyon ng Beijing. Inilithala rin sa The Global Times ang opinyon ng ilang Chinese expert na umano'y ayaw ng ilang regional party na manghimasok ang isang tagalabas gaya ng Amerika sa usapin ng pagresolba sa gulo sa South China Sea. Nilinaw naman ni Colonel Aguilar na hindi sinusubok ng AFP at ng US kung sasagop ng isang military patrol sa China, kundi pinapakita lamang ng Pilipinas na dapat ding sumunod sa order ang nasabing bansa. Magtatapos ngayong araw ang joint sails at aerial patrols ng magkaalyadong US at Pilipinas. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.